Gemini kasama si Aquarius. Ang orihinal at sira-sira na Aquarius at ang nababaluktot na Gemini ay malakas na kumonekta. Nagbabahagi sila ng estilo ng pagbabago, pakikisalamuha at paglalakbay. Parehong hindi mahuhulaan. Gustong-gusto ng Aquarius ang mapanlikhang pag-isip ni Gemini. Kung walang consistent si Gemini, nakikiramay si Aquarius. Ang kombinasyong ito ay maaaring gumawa ng napakalakas na kaibigan. Bibigyan nila ng sapat na espasyo ang isa't isa para bumuo ng matatag na pagkakaibigan. Sa paglipas ng panahon, maaari silang magsama.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Prescreen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't dalawa tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito o online sa absolute psychic dot com.